Natural lang na nangyayari. Ang sinasabing pagsayaw ng araw namataan kasabay ng ika-106th anniversary ng Miracle of the Sun na nasaksihan ng 70,000 na mga tao sa Fatima, Portugal taong 1917.
Siguro coincidence kasi nangyari yon October 13 din.
Parang ano, heartbeat. Iba't ibang kulay ang nakita ko.
Kitang-kita ko talaga sa dalawang mata ko. Bilog ang araw na gumagalaw.
Ang nakadagdag kilabot pa sa mga deboto, nasaksihan din ang diumano pagsayaw ng araw sa kapilyang ito, ang Capelinha de Fatima Replica o a copy of the Little Chapel of Our Lady of Fatima.
I was amazed because the original Capelinha was constructed 1920 during the pandemic, the Spanish flu. So talagang replikang replika talaga. Tatayo natin itong replika dito during the pandemic ng COVID-19. So inaakyat lang po ito kung ang magmimisa, ang obispo or mga dignitaries sa simbahan.
At hindi raw ito ang unang beses na sila'y napagmilagruhan.
During my mass, I saw there in a form of cloud the image of Mother Mary. I did not reveal it to the people. And now is the right time to let the people know.
Ang debotong si Rachel naniniwalang ang nasaksihang pagsayaw di umano ng araw, isang milagro. Lalo't bago ito, si Rachel hirap daw magsalita matapos siyang ma-stroke.
Mag-sign language lang siya o kaya isusulat niya.
Bilang pasasalamat, hindi alintana ni Rachel na bumiyahe ng mahigit 2 oras papuntang Kapilinya, makadalo lang ng misa. Hanggang nasaksihan niya ang di umano pagsayaw ng araw. At tila nasinagan daw siya ng himala dahil matapos ang misa, ang dating hirap magsalita dahil sa stroke, bigla na lang daw naging maayos na ang pananalita.
Wala lain-lain ng color. Kanang yun, dancing sun. Ay ko Mama Mary lagi. Ko Mama Mary, salamat. Sila ko hilak. Salamat si Ginoo kay karon gani karon pa ako kay istorya kay maayo.
Ang pagkabulol ng pasyente due to stroke ay maaring mawala in a few weeks to, or yung iba naman tumatagal ng taon. Minsan permanent. Without speech therapy, pwede rin naman bumalik ito.
Ang deboto naman mula Balamban, Cebu na si Alfie, naging panata na dumalo ng misa sa Kapilinya.
Pero gabi, bago ang misa nitong October 13, si Alfie may trangkaso.
Naisip ko, kailangan kong pumunta talaga kasi panata ko na yun eh.
Pero sulit naman daw ang kanyang sakripisyo nang personal niyang nakita ang diumano Dancing Sun.
Para bang bulaklak na parang gumaganon-ganon. Di namin alam kung bakit kami naiiyak.
Yung balahibo ko tumindig talaga. Kanang yung luha ko na, kanang himala. Ah, ganun ba? Kanang, parang, <clears throat> hindi mo ma-describe.
At sa hindi raw maipaliwanag na dahilan, ang iniinda niyang bukol dulot ng thyroid cancer, bigla raw nawala.
Wala na akong na feel talaga. At wala na din yung parang mabubulon ako.
May mga pag-aaral na nagsasabi na kung benign ang bukol, malaki yung chance or may chance na mag-decrease yung size or even mawala yung bukol. Pero not all the time.
Pero maituturing nga bang himala ang diumano pagsayaw ng araw sa San Remigio? Kung ang pag-asa ang tatanungin, ang pangyayaring yon isa lang atmospheric optical phenomenon.
Definitely, hindi sumasayaw ang araw. Sapagkat kung sasayaw ang araw, definitely ay masisira o madedestroy ang ating Earth due to gravitational forces. Ang event na ito ay talagang tunay tinatawag na optical phenomenon. Ang dahilan nito, yung interaction ng sunlight sa different atmospheric particles. Kasama na dyan ng water vapor, water droplets, aerosol, ice crystals. So ang mga ulap na nakaharang sa pagitan ng nakakita at ng mismong araw ay nandoon dumaan ang sunlight at doon makikreate.
Sana magpakita din sa kanila. Gaya ko na hindi masyadong naniniwala noon, nagpatibay ng paniniwala ko na Totoo talaga.
Amen.
What really makes a miracle is your faith.
May iba-ibang level na ng milagro, no? Basta yung feeling ko lang, salamat Lord na nangyari yon. Kahit ako nakakita.
Amen.
Salamat nga yung mga nakakita kasi yung bunga niya is talagang napalapit kay Lord.
Amen.
We traveled this far. We know that through this sign, you are with us. Mama Mary is with us.
Amen. Amen.
Ang himala mas maliwanag pa sa sikat ng araw.
Amen. Amen.
Nabubuhay sa puso ng bawat nananampalataya.
Yes.
The Lord.
Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan
Glory to God. At para sa lahat po na nakapanood doon sa Dancing Sun, <clears throat> ano po ang masasabi ninyo? Dahil sabi po ng mga yung mga may pinag-aralan or yung doktor, tsaka yung PAGASA, siyempre mayroon silang mga binabasihan, no, na nababasa nila kung ano po yung mga nangyayari. Pero paano yung isang babae na na-stroke at hindi makapagsalita, bigla siya nakapagsalita? Tsaka yung isa na may ano siya, may lagnat ba yun siya, tapos talagang dahil deboto siya, pinilit niya na pumunta at doon naranasan niya yung kagaanan ng loob niya. So para sa akin, ang Panginoon, si Mama Mary at saka si Jesus, they are inseparable. Hindi sila pwedeng paghiwalayin. So, kumbaga, dahil ano yon ni Mama Mary, kaarawan po ni Mama Mary, andun si Jesus. So, nagpakita po ng palatandaan ang ating Panginoon sa kapistahan po ng Fatima, Birhen sa Fatima, na yung araw, na syempre yung araw, nandyan lang yan eh, naka-steady lang yan. Pero dahil yung time na yun ay kapiyastahan ng Birhen sa Fatima. So, gumawa ng himala ang Panginoon para tayo ay maniwala na totoong may buhay na Diyos na sa atin nagmamahal at gumagabay. At di ko po makakalimutan kasi 2 weeks ago lang po ito nangyari, no? Noong 13th of October. Ngayon eh 25th ngayon. So, ano pa lang, mga 12 days nakalipas. Nanay ko umuwi doon sa bukid kasi nandoon yung bahay namin, luma po namin bahay, nandun po yung pamilya ng aking mga kapatid, yung pamilya ng aking mga kamag-anak. So every 13th of October, mayroon po silang piyesta doon. Mayroon silang salo-salo, mayroon silang padasal para sa kapistahan ng Birhen sa Fatima. May padasal po sila doon. Ngayon, nanay ko ay 74 years old. So, praise the Lord kasi nakaya po ng nanay ko na maglakad. Medyo malayo eh. Siguro mga, I don't know, mga 3 miles siguro. Galing doon sa puntod kung saan nandoon yung sasakyan na transportation and then lalakad kasi yun sa bundok minsan, lalo na po pag tag-ulan, mahirap pumasok yung mga sasakyan. So, naglakad lang po sila. Sabi ng nanay ko, nabasa daw po siya ng ulan. Salamat sa Diyos, iningatan po ng Panginoon ang nanay ko dahil ang nanay ko eh may gamot siya eh, kasi mayroon siyang ano sa diabetic, and then syempre pag mga ganyan may edad na, fragile. Yung iba pagka naulanan na mga may edad na, inuubo, di ba? Pero thanks be to God dahil ang nanay ko ay iningatan ni Lord. Ngayon, dahil umuulan, sabi daw po ng nanay ko, kinausap niya si Mama Mary. Kwinento po ng nanay ko sa akin. Sabi daw po ni nanay ko sa kay Mama Mary, uuwi na tayo sa ubos. Siyempre, bababa na kasi doon kami doon sa town, sa tahanan ni El Shaddai nakatira ang nanay ko. So, bababa na sila. So, magka-catch po sila ng jeepney. So, pagkatapos daw po nila ng pagkain o pagdasal, tamang-tama naman po, huminto daw yung ulan. So, nung huminto yung ulan, malaya na po silang lumakad pa uwi. So, sabi ng nanay ko sa akin, pwede natin kausapin ang Panginoon. Pwede natin kausapin ang mahal na Birhen Maria. At yun tinandaan ko. Alam niyo po ba, dito ngayon sa United Kingdom, simula last week, umuulan, malakas ang ulan. Yung may ibang mga lugar po dito sa UK na baha. <clears throat> Hindi pa ako nanood ng mga news, pero sa prayer group po namin, nag-share po yung mga kapatiran ko sa ibang lugar. Hindi po dito sa amin kasi mataas po kami. Sa ibang lugar, mababa. Sabi nila, mayroon daw doon na ano, yung baha na talagang inabot na yung bahay na kumbaga tawag nito, na ano na ba, tumaas yung tubig. So sabi ko, nagpadasal ako kay Lord. Sabi ko, Lord, please tama na po. Tama na po yung ulan dito sa UK kasi masyadong marami na. Tsaka kawawa naman po yung ibang mga lugar, Lord, na ano, nabahaan. Oo, kasi si Father, muntik na po si Father na hindi makarating doon sa mass namin noong Wednesday kasi baha na. So, yun kahapon, sabi naman ni Father, supposed to be pupunta siya sa ibang church kasi tatlo po yung church na nilolook after ng aming mga pari dito. Dalawa lang po sila, may edad na po yung isa. Hindi daw po siya makarating doon sa isang church kasi talagang baha. So, sa madaling salita, kahapon sabi ko, Lord, after ng morning prayer, sabi ko, Lord, kawawa naman, tulungan mo naman po, Lord. Tumingala po ako sa langit, mga ka-prayer buddies. Sabi ko, itong ulap na ito, Lord, papuntahin mo ito sa Africa, sa mga bansa na walang ulan, sa Middle East, para naman yung mga nagigera doon sa Israel at saka sa Gaza ay magkaroon ng lamig yung kanilang isipan ba, di matuloy yung gera. Yung sabi ko, tas inihipan ko po yung ulap po, mga prayer buddies. Ngayon, inihipan ko yung ulap. So, after nung prayer ko, umalis kami ni Lord, pumunta kami sa town kasi may importante kaming lakad. Mahina lang yung ulan nung time na yon. May dala po akong payong. Pero nung pauwi na po kami ni Lord, alam niyo po ba, bumuhos ang malakas na ulan. Pero okay lang kasi malapit lang naman yung bus stop namin. Ano lang, 2 minutes lang, nandito naman kami sa bahay. So sabi ko ay, hindi, parang nisip ko na hindi yata nadinig ni Lord yung aking prayer. So okay lang, tapos na. Natulog na, tapos kaninang umaga, gumising. Umaga kasi may mass kaninang umaga. Wow, napakaganda ng langit, may araw, tapos blue sky, blue sky po mga prayer buddies, blue sky. So sabi ko kay Father, look at the sky, Father. Sabi ni Father, yeah, that's nice. So kwento ko po kay Father yung isang pari nung last week na nanalit ng misa kasi nahirapan siya. So kwento ko po yung ginawa ko kahapon, yung prayer ko. And then si Father talagang medyo maluha-luha si Father kasi kumbaga tapos kwento ko rin po yung nangyari sa nanay ko na sabi ng nanay ko na pwedeng kausapin si Mama Mary, pwedeng kausapin ang Panginoong Hesus kasi nakikinig sila. At totoo nga po, sabi ni Father sa akin, yes, pwede mong kausapin si Mama Mary at ang Panginoon kapag naniniwala ka at kapag yung puso mo, kumbaga parang katulad sa best friend, na kapag kayo ng best friend mo, mayroon kang i-ask, mag-ask ka ng favor. Siyempre, ang best friend mo, dahil mahal ka ng best friend mo, gagawa't gagawa siya ng paraan para maibigay yung gusto mo, di ba? How much more ang ating Panginoon? Hindi lang siya best friend, siya ay Ama. Siya ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. So, nandoon yung favor. Kaya talagang ngayong araw na ito, Lord, sa maghapon na araw ito, umaapaw yung kagalakan ng puso ko dahil talagang ang Panginoon ay talagang tunay pong buhay. At isa pa po mga ka-prayer buddies, may ikukwento po ako sa inyo. Kasi nung 3 weeks ago, nagkaroon ng problema yung padala ko ng pera sa nanay ko, sa GCash ng pamangkin ko. Nagpalit po siya ng number. So ngayon naantala. 3 weeks po na pag-aantay. At thanks be to God, kahapon o isang araw ata yon, nag-message sa akin ang pamangkin ko, tita, na nandito na, na-cash out ko na. So, salamat sa Diyos dahil akala ko hindi na niya maano kasi wala man lang kabalita-balita sa loob ng 3 linggo. Ang sabi lang niya sa akin, tita, sabi po ng GCash, mag-aantay daw ako. Yun lang. Lumipas yung mga ilang araw. Ang puso ko parang galit na galit ako, bakit yung GCash sinahold yung pera na hindi naman kanila. Pero yung pala, testing lang po yun sa akin kung hanggang saan yung pasensya ko. Kaya salamat sa Diyos, talagang tunay na buhay at tapat ang ating Diyos. At kung mayroon tayong hihingin, Antay lang po tayo, magantay. Dahil darating at darating ang panahon, ang Diyos ay gagawa at gagawa ng paraan. But before that pala, bago po yun nakuha ng aking pamangkin yung cash na GCash, yung kinash out yung GCash na pinadala ko sa kanya at para ipadala po sa nanay ko. Ano pala, humingi pala po ako ng favor sa kanyang mother, sa aking sister-in-law, ng isang manok. At yung manok na yon nabuhay, sabi ko sa nanay ko, ibigay doon sa main office ng Tagbilaran sa El Shaddai para bilang love offering. Pero mayroon akong, binigyan ko din ng, siyempre kasi yung sister-in-law ko, may anak din siya na pinaaral, kailangan din nila ng konting ano lang, konting parang pasasalamat kay Lord, blessing. So, pinagbigyan ko ng pera para may magamit din po sila. So, ganun po talaga ang Diyos, napakabuti. Yun, answered prayer. After ko binigay yung manok doon sa gawain sa Tagbilaran, ayun, lumabas. 1 week lang, lumabas. Pero nangyari po yun, 3 weeks nung hindi, 3 weeks po yun since nung pinadala ko yung pera, umabot ng 3 weeks. Pero last week lang, nagbigay ng manok yung mother ng aking pamangkin, aking sister-in-law, para sa gawain na El Shaddai. Binuksan ang favor ng Panginoon at answered prayer. Kaya yun lang po, sa Diyos ang papuri't parangal pagsamba. Maraming maraming salamat. Kayo rin po, mga kaibigan, mga prayer buddies, mga mahal sa buhay, pagpalain din po kayo ng ating Panginoon. Maniwala lang tayo, manalig tayo, tanggapin natin siya bilang Diyos sa ating buhay, tagapagligtas. Makinig at isabuhay ang kanyang salita. Yun lang po, sa tulong at grasya ng ating Panginoon, because without God's grace, we can't do nothing. Salamat. God bless po. God bless.